Aries, ang Aries ngayong araw ay patuloy na sumusunod sa pahiwatig ng kalikasan, isinasabuhay ang disiplina at pagiging masinop sa trabaho. Ang iyong determinasyon na makaunlad ay makikita sa bawat hakbang na ginagawa mo, lalo na sa mga proyekto o responsibilidad na nasa iyong harapan. Sa pakikipag-usap, ipinapakita mo ang maingat na pagtrato sa iba, iniiwasan ang mga salitang maaaring makasakit o makabigat ng damdamin ng iba. Sa kabila ng pagiging abala, inuuna mo ang trabaho bago ang anumang uri ng pakikisalamuha na walang kabuluhan, gaya ng tsismisan. Pagdating sa pera, nagpapakita ka ng mahusay na pagpaplano. Hindi ka basta-basta nagpapautang at iniiwasan mo ang mga alok na madaling pera, lalo na kung ito ay may halong panganib o hindi wasto. May malalim kang takot sa karma. Hindi ka madaling nagseselos at mas iniintindi mo ang tiwala sa relasyon kaysa sa mga maliliit na bagay na hindi mahalaga. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ngayong araw ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig ng kalikasan, ipinapakita ang tapang na kayang ilabas kung kinakailangan. Sa trabaho, ikaw ay madisiplina at masipag, patuloy na nagtatrabaho para sa ikabubuti ng iyong pamilya. Ang iyong mga plano ay maingat at pangmatagalan, kaya't iniingatan mo ang kinikita para sa mas malalaking layunin. Hindi ka rin madaling nagseselos, at sa tahanan, hinahangad mo ang payapang pagsasama-sama ng pamilya, kung saan ang bawat hapagkainan ay puno ng kasiyahan. Ayaw mo ng mga bastos na biro o anumang bagay na hindi naaayon sa iyong prinsipyo. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa upang mas maging produktibo, at ang pagiging masungit minsan ay bahagi ng iyong disiplina. Sa kabila nito, ikaw ay malambing sa mga mahal sa buhay, pinahahalagahan mo ang maayos na relasyon sa iyong kapareha at pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ay pinapatnubayan ng mga pahiwatig ng kalikasan, at ngayong araw ay nakatuon ka sa iyong trabaho.
Hindi mo gusto ang mga walang kwentang usapan o chismis, kaya't iiwasan mo ito sa abot ng iyong makakaya. Isa sa mga pinakamatibay mong katangian ay ang pagiging totoo sa iyong salita. Kapag nangako ka, tiyak na gagawin mo ito. Mas nais mong magtrabaho ng mag-isa, dahil mas epektibo kang gumagalaw kapag walang distraksyon. Pagdating sa usapin ng pera, iniiwasan mo ang mga suhulan o anumang transaksyon na may halong katiwalian. Ikaw ay tahimik ngunit matibay ang paninindigan sa tama, at inuuna mo ang integridad sa lahat ng ginagawa mo. Hindi mo rin gusto ang mga malalaswang usapan o bagay na wala sa tamang lugar. Maaaring makaramdam ka ng selos ngayong araw, ngunit ito ay madadaan sa tiwala at pagmamahal. Sa mga gastusin para sa pamilya, handa kang maglabas ng pera basta't para sa kanilang kapakanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay ipinapakita ang kanyang tiyaga at sipag sa trabaho ngayong araw. Hindi mo sinasayang ang bawat oras at laging nakaayon ang iyong mga kilos sa pag-abot ng mga pangarap para sa pag-unlad. May matalas kang pakiramdam sa mga bagay-bagay, kaya't hindi ka basta nagtitiwala.
Ang araw na ito ay para sa pag-aalaga ng iyong kabuhayan, at dahil dito, maingat ka sa pakikipagtransaksyon, lalo na pagdating sa pera.
Ayaw mong makipag-usap tungkol sa utang, at mas pinipili mong umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng alitan. Sa bawat aksyon na iyong ginagawa, palaging may pag-iingat at malalim na pagmamasid bago kumilos. Hindi ka pabigla-bigla sa mga desisyon, lalo na kung ang kinabukasan ng iyong pamilya ang nakataya. Ipinapakita mo ang tapang hindi lamang sa pagtatrabaho kundi pati na rin sa pagtataguyod ng maayos na buhay para sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ngayong araw ay pinapatnubayan ng pahiwatig ng kalikasan, at ipinapakita ang kanyang determinasyon at pagsasarili sa buhay. Hindi ka ang tipong humihingi ng tulong basta-basta, dahil mas nais mong ikaw mismo ang gagawa ng mga gawain. May likas kang kakayahan sa pamamahala ng sarili at ng iyong paligid, kaya't bawat hakbang mo ay pinag-iisip ang mabuti at hindi pabigla-bigla.
Masinop ka sa lahat ng aspeto, mula sa trabaho hanggang sa mga bagay na kaugnay ng tahanan, masipag ka at patuloy na naglalabas ng positibong enerhiya, kaya't hindi nakapagtataka na ang swerte ay tila palaging nasa iyong tabi. Sa kabila ng iyong pagiging masipag at responsable, ipinapakita mo rin ang iyong pagiging malambing sa iyong mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Virgo, ang Virgo ngayong araw ay patuloy na sumusunod sa mga pahiwatig ng kalikasan, na nagdadala ng disiplina at kasipagan sa trabaho. Ang bawat hakbang mo ay nakatuon sa pagpapalago ng kabuhayan, kaya't inuuna mo ang trabaho upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagkakakitaan. Sa kabila ng iyong katapangan, ikaw ay maunawain at sinisikap na umiwas sa mga usapan tungkol sa utang, dahil ayaw mo ng komplikasyon pagdating sa pera. Kapag pinag-uusapan ang kita, hindi mo gusto ang mga transaksyong may bahid ng kalokohan o katiwalian. Ang iyong katapatan at kasipagan ay nagsisilbing pundasyon upang lagi kang may maasahang sweldo. Sa kabila ng pagiging maingat sa pera, hindi ka nagdadalawang isip maglabas ng pera para sa kapakanan ng iyong pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Libra. Ang Libra sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay nagpapamalas ng maingat at balanseng ugali ngayong araw.
Sa loob ng pamilya, napakahalaga para sa iyo ang maingat na paggamit ng salita upang maiwasan ang mga tampuhan o pagkakaroon ng alitan. Hindi mo hinahayaan ang mga negatibong enerhiya na makapasok sa iyong tahanan at relasyon. Pinipili mong panatilihing kalmado at tahimik ang mga bagay-bagay, at sa trabaho naman, mas gusto mong tapusin ang mga gawain ng walang abala. May pagkapraktikal ka sa trabaho, nais mong ikaw ang magtapos ng mga gawain ng walang istorbo mula sa iba upang maiwasan ang pagkakaroon ng alitan. Ang pagkakaroon ng maayos at masayang kapaligiran sa tahanan ay mahalaga para sa iyo, dahil naniniwala ka na kapag masaya ang aura, mas lalo pang dumadaloy ang good energy at swerte sa iyong buhay. Pagdating sa relasyon, ikaw ay malambing at mapagmahal, laging inaalagaan ang mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Scorpio. Ang Scorpio sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay nagpapakita ng kanyang matatag at maingat na ugali ngayong araw. May kalikasan kang maging mapanuri sa bawat sitwasyon, at hindi ka agad kumikilos o nagsasalita ng hindi pinag-iisipan. Mas gusto mo ang tahimik na araw, malayo sa mga alanganin at gulo, dahil pinahahalagahan mo ang kapayapaan ng isipan at pamumuhay. Sa usaping pera, napakaingat mo. Hindi ka nagpapautang ng basta-basta at ayaw mo ng mga transaksyon na may halong kalokohan o katiwalian. Para sa iyo, ang pagiging maingat sa pera ay isang mahalagang aspeto upang mapanatili ang kaayusan sa kabuhayan. Sa pagmamahal naman, buo ang iyong tiwala sa iyong minamahal, at hindi ka madaling magselos. May mataas kang respeto sa relasyon at pinapahalagahan ang tiwala at pagkakaintindihan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay nagpapamalas ng maingat at disiplinadong ugali ngayong araw. Sa trabaho, hindi ka basta-basta kumikilos nang hindi pinag-aaralan ng mabuti ang bawat detalye. Mayroon kang limitadong pasensya lalo na kapag may mga distractions, kaya't mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa at walang kausap upang mapanatili ang focus at maayos na output. Pagdating sa kalusugan, maaruga ka hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin sa iyong pamilya. Hindi mo pinapayagan ang mga hindi kinakailangang usapan, lalo na kapag hindi ito makakatulong sa iyong pamumuhay. Lagi kang nag-iingat pagdating sa kinikita at tinitiyak mong walang kalokohan sa bawat transaksyon o pagkilos, dahil para sa iyo, mahalaga ang pagiging maayos upang magtagumpay. Sa kabila ng iyong pagiging masinop, malambing ka sa iyong minamahal, laging nagbibigay ng oras at pagmamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn, sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay kilala sa kanyang mahabang pasensya at pagiging maaruga lalo na sa pamilya. Masinop at mapanuri ka, kaya't lagi mong sinisiguro na maayos ang lahat upang maiwasan ang mga suliranin sa tahanan at relasyon. Hindi ka basta-basta nagsasalita at kung magbibigay ng opinyon, ito ay direkta at walang paligoy-ligoy.
Para sa iyo, ang pagiging maingat sa pagsasalita ay mahalaga upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid, sa trabaho at kabuhayan. Madisiplina ka at hindi kayang magpaimpluwensya ng kahit anong uri ng suhulan o pagmamaniobra ng pera. Ipinapakita mo ang iyong integridad at tapat na pagkilos sa lahat ng bagay. Sa pag-ibig, ikaw ay maasikaso at malambing, laging inuuna ang kapakanan ng iyong mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, ang Aquarius sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay nagpapakita ng matalino at maingat na ugali ngayong araw. Hindi ka basta nangangako sa ibang tao lalo na kung hindi mo sigurado kung kayang tuparin ang mga ito.
Mas pinipili mong magbigay ng pangako sa pamilya, kung saan alam mong mas maiintindihan ka nila kahit hindi lahat ay maibigay agad. Ang tahimik na kapaligiran ang iyong hinahangad, at mas gusto mong magtrabaho ng walang patumpik-tumpik, diretsyong gagawin ang mga dapat tapusin, at mahilig kang gumawa ng mag-isa, mabilis at masayang gumagawa ng trabaho kapag walang abala.
Mapanuri ka sa bawat hakbang upang maiwasan ang mga problema at laging nakatuon sa pagiging maingat, hindi ka agad nagpapautang, dahil nais mong tiyakin na mapangalagaan ang iyong sariling kalagayan, at malambing ka sa iyong mga mahal sa buhay, palaging nagpapakita ng init ng pagmamahal sa relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ang Pisces sa gabay ng mga pahiwatig ng kalikasan, ay tahimik at maingat sa kanyang mga gawain ngayong araw. Hindi mo gustong maistorbo ng mga walang kabuluhang usapan, lalo na kung walang kinalaman sa trabaho. Sa loob ng tahanan, inuuna mo ang kasiyahan ng iyong pamilya, lalo na pagdating sa paghahain ng masasarap na pagkain, na pinaniniwalaan mong magdadala ng maayos na kalusugan. Kapag nagtatrabaho ka, wala kang pakialam sa iba, ang mahalaga ay ang pagtapos ng gawain at ang pag-ambag sa ikauunlad ng pamumuhay. Masipag kang magtrabaho at lagi kang nakatuon sa pag-unlad at pag-iipon ng pera upang may reserba sa biglaang pangangailangan ng pamilya. Inuuna mo ang kanilang kaligayahan, dahil naniniwala ka na ang positibong enerhiya sa bahay ang nagdadala ng swerte at kasaganaan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.